Magandang umaga po mga bro Igan. May mga tubo na po mga bro Igan yung tinanim namin, no? Kalabasa po. May bulaklak na. May bulaklak na po. Sitaw. May bunga na po. Malaking bagay po yan mga bro Igan. Pagtatanim ng gulay. Malaking bagay po. Sa mahal po ngayon ng bilihin. Eh, sa school po ito mga bro Igan, no? Yung pamaralan. Binisita ko lang po at tinignan ko lang po yung mga tinanim namin dito po sa eskwelahan po ng aming barangay po. Saluyot po. Saluyot. Patola po. Magapang na rin po yung patola. Hanggang doon. Ayun po ang patola. Yung okra mga bro Igan, no? Ayan po yung tanim po kaming okra. Kasi po mga bro Igan, batch-batch po yung ginawa po sa amin. Kami po, ang tinanim namin po rito, pechay. Yung first batch po, pechay, sili, kamatis, talong, yun po ang aming tinanim po rito. Okra, nagtanim din po kami ng okra. Ito po yun, no? Kaya kami po nagtanim ng okra. Kaya lang po na iba lang po pwesto. Kasi nung ano po yan, punla po nung iniwanan namin nung natapos po kami rito sa pamaralan. Punla pa lang siya, maliliit pa po ba. Eh, ngayon yung second batch, dito nila pinuwesto kasi doon po nakapwesto yan. No? Doon namin pinunla. Eh, mas maganda po ang pwesto niya ngayon. Pre! Oh.
Dapat kinukuha na to eh.
Eh, ano ba kaya third batch?
Oh, third batch.
Ayun, sila po pala yung nagtanim ng ano, ng sitaw. Tinanim po nila.
Saan?
Nagbablog kasi ako eh. <laughs> Binalag ko to, Tita Rosa eh.
Oo. Sitaw.
Ayun, sila siya. Yung third batch, sila po yung nagtanim ng ibang gulay.
Katulad po nito, sitaw mga bro Igan. Siya po nagtanim yan.
Sitaw. Di ba ako nagtanim lahat niyan?
Siya nagtanim yan. Third batch po sila.
Ito, talong, oh, tinanim ko. Ito, tinanim ko yan, mga talong na yan.
Yan.
Tapos, itong mga sitaw na to, ito aya to eh. Ito aya to, tapos may mahaba.
Yan, sila po nagtanim yan. Yung mga sitaw, ito pong patola, sila rin yan.
Oo.
Pero yung ampalaya, may ampalaya rito, tinanim ko rito eh.
Hindi ako nagtanim na, walang ampalaya tumubo.
Wala yung tinanim mo dyan?
Wala.
Hindi kaya yung second batch ang bumalat dyan. Oh.
Ewan ko lang, hindi ko alam eh.
Kasi inani na nila eh, yung unang tinanim namin.
Oo.
Inani nila eh. Pati yung mga nandun sa banda ron.
Ay, hindi ko nadala yung cellphone ko.
Eto, may patola na rito.
Ganda na pala eh. Ang ganda na pala eh.
Oh.
Sa fourth batch na yan. Kasi yung iniwan niya ng third batch, mga patay yung mga ano niyan, yung mga halaman dyan.
Kasi panahon na yun, tag-init kasi yun eh.
Oo. Four batch na yan.
Four batch ito.
Oo, four batch na yan.
Oh, may punla pa oh.
Pero yung mga sitaw, third batch yan. Yan, mga third batch yan. Ah, four batch yan. Yung mga ano, yan.
Ito, ang ganda ng mga tubo. Oh. Eh, may ano pa, punla oh.
Oo. Ah, ano yan?
May ulo pa oh.
Ah, pinagulang nila yan.
Oh, para may ano, may buto, may bini.
Bini.
Ito po, ayan oh.
Yan. Yan, mga four batch yan.
Ayun sa fourth batch.
Yan, four batch yan. Sa third batch yan, pero nagbunga sa four batch.
Yung ganun nga din nangyari sa amin eh, yung kaming first batch, mga bro Igan.
Oo. O, di mo, ang daing sitaw, oh.
Yung tinanim po namin dito, ano, inani na po nung Mayo.
Oo. Ito, oh, third batch.
May third batch.
Ito, third batch yan, eh.
Okay.
Ito, yan, mga sitaw na yan.
Ikaw ang nagtanim niya, yung mga sitaw.
Hindi, third batch yan.
Iba.
Yung third batch yan.
Yun lang doon sa area na yon.
Ito yung sa area na to, sa amin to.
Ayun.
Ito, sa parte na to,
Kasi ano yan mga bro Igan eh, parte-parte po ba? Ilang tao kayo dyan?
ano, anim kami dito.
Anim-anim nga. Kahit kami anim din eh.
Pero lahat to, tanim ko lahat yan.
Eh, ito ano to? Sitaw rin ba to?
Hindi, ano yan, munggo.
Munggo. Ayun.
Munggo.
Ayun, munggo pala. Ayun, mga bro Igan.
Munggo yan, munggo.
Ayun.
Munggo yan. Ito rin, munggo rin to, oh.
Ang dami pong tanim dito mga bro Igan.
Munggo rin yan.
Eto, mani ito eh.
Ito yan, mani yan, oo.
Mani eh.
Ito, sitaw to, ayat yan.
Eh, mani po yan mga bro Igan.
Mga ayat yan. Hindi pa sila magbubunga. Katulad nung tinanim ko sa bahay, hindi pa nagbubunga eh.
May tanim po din kasi sa bahay po yung si Tita Rosa.
Pag binablog mo?
Kapit bahay po namin. Oo.
Ha?
Panoorin mo to, Bro Igan Kamanok.
Ah?
Sa vlog. Kaya lang, wala pa akong sweldo.
Yan.
<laughs> Di pa po ako sa sweldo mga bro Igan.
Hindi nagbablog ka, di ba?
<laughs> Eh, tiyaga-tiyaga lang.
O yan, ito mo mga tanim ko yan. Ito mo, oh, ang ganda ng sitaw, ano? Ganda, no?
Ganda ng tubo ng sitaw mga bro Igan, no? Ang sarap to.
Ganda ng sitaw. Oo. Ano yan? Ano yan? Green, green na mahaba yan. Pero ang aga niya nagbunga, oh.
Sarap yan, sinigang.
Biro ko ilang buwan.
Sarap niya mga bro Igan sa ano, sinigang.
May, June, July. Oo.
O adobo.
Oo, tapos yan.
Anong buwan kayo nagtanim dito?
Ah, May.
Ayun, may third batch, no?
Third batch kami, third batch. Eh, di mo, ano na, ang ganda na ng mga ano ko, ng mga pagkakatirada ko, di ba?
Yung pala yung pagkakatirada mo, yung nakikwento mo sa akin, no?
Maganda yung pagkakaano ko, yung pagkakatirada ko, di ba?
Meron po mga bro Igan. Ah, ang ganda. Pati ito, ikaw na gumawa nitong balag.
Hindi, sila na siguro nagbalag niyan.
Iba na.
Kasi nung iniwanan ko yan, sumisibol pa lang sila.
Ah, iba na yung.
Sabi ko sa kanila, alagaan. Kasi, importante yan, di ba?
Ah.
Tapos, tong kalabasa
Oh, ayun, sa luhit mga bro Igan.
dapat to, inaalisan ko ng ano eh,
Yun, yung mga bulok na dahon.
ng mga bulok na dahon.
Oo.
Tapos, kinukuha yung mga ito para hindi nasasayang.
Ayan, oh. Oo.
Yan. Nagbinalaga namin to eh.
Oh, may balag.
Ewan ko kung sino nag-alis. Eh, no, farm aralan bus ko. Pero batch 3 kami.
Ayun. Kasi batch-batch din to mga bro Igan eh. May kanya-kanyang tao po ba na nagtatanim. Ayan mga bro Igan, ang ganda ng bulaklak.
Di ba yung okra ko, ganda, di ba?
Ito pwede nang anihin to ah, yung bulaklak na yan.
Oo.
Tirahin mo na.
Na.
Tirahin mo na, paalam ka lang. Sarap yun, oh.
Hindi, oo na.
Ngayon sa Biyernes, munggo.
Hindi, masarap yung bulang lang.
Oh, bulang lang. Yung mga sili, mga bro Igan. Ang ganda po yan mga bro Igan. Ang ganda doon sa dulo na yun. Oh. Sa kabila pa.
Yan, mga sili na yan, mga tanim ko yan, mga yan. Inalis lang nila dito yung ibang sili. Dati, ang ganda-ganda nito eh. Ito, oh, itong mga talong na to, okra. Yung sili na yan, mga tanim ko yan.
Oh, ito punla to eh. Doon nakalagay doon yan eh, sa dulo, punla yan.
At akin yan lahat.
Kaya lang ganun nakalalaki pa lang nun siguro yan. Pinunla yan eh. Dito, dito, tsaka doon sa kabila.
Hindi. Galing yan ng ano rin. Inano ko lang, tinanim ko lang dyan, oo.
Oo nga. Punla yan eh. Tinanim, kayo na nagtanim dyan. Kumbaga sa kayo na nag-ayos.
Ayo.
Oo. Kasi pag tinaniman po mga bro Igan, diba, punla. Kapunla namin, yung susunod na batch, sila naman ang magtatanim.
Di ba yung sili ko, gaganda, oh. Ang gaganda ng sili ko, oh. Siling haba yata yan, eh. Siling haba.
Sarap yun, yung dahon, kahit yung dahon sa ano, tinola.
Tinola.
Kahit sa dinuguan, pwede rin yun eh.
Dito na ako, okay?
Ah, sige, sige. Tanim po ng Farm Aralan. Ayan po. Kaya naman po ako mga bro, Igan nagpunta rito. Gawa nung may pinahukay sa akin. Tiningnan lang po yung linya. Ito po oh. Pinahukay po sa akin nung presidente po dito ng eskwelahan. Hindi ko na nga po binabidyo. Gawa nung hawak ko po kasi yung pala. Tapos maghuhukay, bareta.
At kung ano-ano pa mga tools. Kaya hindi ko na po pinabideo. Okay, pre. Pre, vlog lang ako ha. Ayan. Ayan po, mais. Sari-sari po tanim. Kasi po ang nangyari po rito, pagka po halimbawa ay yan, katulad po niyan. Yung fifth batch, sila naman po ang pagtatanim. Yung magpupwesto po ba? Punla po yun eh. Yung punla po yun na yan. Meron na po ano. May okra na po. Bunga na. Ayan po, batch 1. Batch 1. Yan po yung una na nagtanim po ba? Dito po sa school namin sa Venteriales. Papaya. Talong. Ito po, hinukay ko po kasi yan. Hindi ko na nga lang pinakita sa video. Ito po. Kasi yung po bang main, iibahin po namin. Yan, ti po yan, ti eh. Kaya po pinahukay, iibahin po ang instalasyon para isang linya na lang po ba? Kasi ang linya po, paiba-iba, yun. Oh. Meron doon. Tapos meron dito, pag ganun. Yung nakikita nyo po ba pag ganun, yung sa nasa kaliwa. Ayun. Isang linya na lang po ang gagawin namin. Ayan po yung ginawa ko. Kaya po tinawag po ako ng presidente rito. Pinahukay sa akin yung main ng tubig. Dahil po pa isa na lang po yung linya na gagawin. Diretsa na po doon sa tangke ho yata yung linya ang gagawin. Wala nang dadaanan, isang ano na lang po. Ayan, mga bro, may bunga na yung okra. Ang nangyari po kasi ito, batch-batch po mga bro Eagle eh. Eh kami, first batch po kami. Mas may, <clears throat> kaya mapula po yan. Yung fifth batch, sila naman ang magtatanim yan. Yung panlima. Yung kausap ko po kanina, fourth o third. Hindi ko lang humala kung pantatlo siya, pang-apat. Ayan po. Yan po ang itsura nung pagkakatanim.
Ito po. Ayan, Farm Aralan. Kaya po tinawag na Farm Aralan, sa paaralan po nagtatanim. Tapos, pagka may mga bunga na po, dadalhin po doon sa kantin. Libre po yan, iano sa mga bata, lulutuin. Isasahog doon sa ano po, sa mga recipe po ba? Sa mga bata naman ang ano po ang ipakakain. Libre po yan mga bro Igan. Yung gulay ha. Pero yung pag ano po, yung pag ano, pag tatrabaho, eh, may sweldo po. Gandang tubo ng saluyot. Yan po mga bro Igan, ano po yan, punla. Sila, yung panglimang batch naman, sila naman po ang magtatanim. Ilalagay nila ng pwesto. Ayan, batch 4 po. Yung batch 4. Ayan, batch 4 lang po sila. Sila yung batch 4 naman ng kwan. Ang nagpunla po ba? Hanggang dito na lang po mga bro Igan ang aking vlog. Marami po salamat. Thank you for watching. Bye bye po. Magandang tanghali po mga bro Igan, no? Ito po yung ano, yung tinanim po namin, no? Yung sa Farm Aralan po. Ayan po ang itsura ngayon, no? Na-vlog ko na po to nung tinanim po namin to. Ayan na po siya mga bro Igan, no? Ayan na po siya. Ayan, saluyot. Ayan po. Kaya lang ito mga bro Igan, yung unang tinanim namin na pechay, inaani na po. Kasi po yung pechay, madali lang po yun eh. Madali lang po lumaki yun. First batch po kami. Ay, ito po, tila yata tanim ng third batch. Iba naman po ang tinanim nila. Pero yung nasa bungad po doon, yun po ang mga tanim namin. Ito sa third batch po ito. Ayun na po mga bro Igan.
Mga tinanim po yan, mga third batch. Kasi batch to batch po yan eh. Hanggang 5 batch po yata yan. Eh, 4, matatapos na po yung ano, yung third batch. Four, may pang-apat na po, may fourth batch po ba? Ayan na po yan. Ayan na po yung itsura. Yung po mga tanim namin yun. Ayan po. Kamatis, okra, sili, yun po. Pechay, talong. Ito na po, dati maliit lang po itong papaya. Okay, malaki na po. Ay, may bunga na po yung talong. Yung tinanim po namin. Ito po, may mga talong na. May bunga na po. Hanggang doon po yan, mga bro, no? Sa dulo. Ayan po. Kamatis. Yun pa rin po yung ano, meron pa rin pong natirang pechay rin po. Yung kamatis po. Yung saluyot. Ito po yung mga nilipat ko, mga bro Igan, no? Sa unang vlog ko po, yung nilipat ko na sili. Ayan. Yung sili po, yung kung nasa vlog ko po yan, yung nilipat ko sili. Yan po, itsura niya. Yung okra. Yung patola po. Magapang na po, ayan. May kangkong, ngayon po. Ang puti po ng kangkong, mga bro Igan. Ito sa tinanim na po nila yan, yung mga third batch sila po nagtanim ng mga ibang gulay po.
Ampalaya po. Ito po yung ampalaya dati, ito yung gumagapang pa lang po siya doon sa may bakod po na yun. Kaya lang sila, yung mga third batch, sila nila ng tawag to, yung ano, yung gapangan po ba? Nilagyan nila nito. Nung patapos na kami, walang ganito po yan. Ito lang. Ito lang yung mga nilagay namin. Sila, yung mga third batch, sila na po yung iba nag-ayos po ba. Yan po yung kuwan, yung mga tinanim po namin. Pero itong ampalaya, kami na po nagtanim yan. Yan po yung itsura ngayon ng ano, yung tinanim po namin. Ganda po ng ano, ganda po ng tubo ng saluyot. Yung dito po, ang tanim ko rito ron, pechay po eh. Tinanim ko rito. Sa third batch, sili po ang tinanim nila. Yung pumalit po sa amin, sili, kamatis. May pechay rin po silang tinanim. Kaya lang eh, hindi lang siya kaya gaano marami. Hindi katulad nung sa amin, madami po kaming tinanim dyan. Naani na rin po kasi yun eh, yung tanim po namin. Kami po kasi ang ano, ang first batch na nagtanim dito. Ayan. May mga bunga na rin po yung mga talong. Ayan po.
Siguro naman. Basta na high school siya.
Po, patola. Ayan po. Ayan. May bunga na rin po yung patola, mga bro Igan. Sige po mga bro Igan, hanggang dito na lang po ang aking video, no? Thank you for watching. Bye bye po.